Magsitayo po tayong lahat. Itaas po natin ang ating kanang kamay at i-curve ng slight. Panatang Macabebe.
Dan nan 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 nan. Calling on Alden Richards, Alden Richards, please come into my life now, Alden Richards. Thank you. Dan nan nan.
Maine, clown ka ba? Kasi you make me happy.
Alden, alam mo ba ang happiness, hindi na siya nagsistart sa letter H. Kasi naman nung dumating ka, bigla na siya nag-start sa U. Boom!
Maine, I wrote a song for you.
Wrote a song for you. I wrote a song for you.
Alden, ipapapulis kita. Bakit, Maine? Nakaw mo kasi yung puso ko eh.
Maine, alam mo ba, simula nang makilala kita, ang tahimik kong dibdib, muli mong pinaingay.
Alden, tama na yan. Masyado na akong kikilig sa dimples mo.
Ikaw ang happiness ko.
Alam mo? <laughs> Alam mo ba? Alam mo ba kung saan yung forever?
Maine, nahanap ko na ang forever ko at ikaw yun.
Use schooling in a sentence.
Tring tring. Hello? Who's calling?
Alden, siguro, science ang favorite mong subject. Eh kasi may chemistry tayo eh, oh.
Maine, puto ka ba? Kasi bagay ka sa dinuguan kong puso.
Ako nga pala si Romy, eighteen years old from Marinduque. Mahilig ako sa Dubsmash. At tingin ko, ako poks na lalaki para sa'yo, Maine. Tawagan mo lang ako, zero nine four six, three eight nine, one seven four eight.
Huwag kang titig ng titig sa akin. Oh, ayan ka na naman. Kinikilig tuloy ako. Gwapo mo kasi.
Maine, bituin ka siguro. Mahirap ka kasi sungkitin, kaya hanggang sulyap na lang ako.
Alden, alam mo bang ikaw ang Prince Charming ko? Kasi ikaw na rin ang happy ending ko.
Magiging happily ever after kami ni Maine.
Pak na pak!
Alam mo ba ikaw ang lagi hinahanap-hanap ng mata ko?
Taxi ka ba? Kasi habang patagal ng patagal, mapapamahal na ako sa'yo.
Imo lang ang akong kasing-kasing.
Alden C!
Nomo, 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 bogo shipo!
Uy, isang ngiti naman dyan, oh. Pero, huwag mo ilalabas ang ngipin mo. Baka masilaw ako.
May ganun?
Den, Alden, Den.
Alden! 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 Den! Den!
Nawawala po kasi ang pusa kong si Mingming, color brown with pointed ears. Tulungan niyo naman po akong hanapin siya.
Alam mo, Alden, para kang wifi.
Bakit mo naman nasabi?
Kasi nakaka-frustrate pag hindi ako connected sa'yo eh.
Birthday ba kita? Kasi pagpaparating ka, excited at happy ako.
Use Mayor Innocentes. Wish ko lang, pag sa birthday mo, may your wishes come true. Woo!
Happy Explosive Menthol Red, our longest cooling ever. And Happy Classic White, tikman ang sarap, now in a new double pack. Happy together.
Happy! Woo!